Ayun mga kadiskarte, di ba? Linis na oh. Ayun na lang. Diba? Ayan oh, napakot na yung mga basura dyan oh. Unti-unti lang. Ayan, simento yan eh. Andyan. Diba? Ayun, yun, yun dun yung nalinis natin no, isang bes. Diba mga kadiskarte oh. Tapos ito, sa mga makakakursunada dyan oh. Ayan oh. Ito kasi yung ano eh, tinanggal na bintana. Diyan oh, yung lumang bintana dyan. Pinaltan. Ayan oh. Ito oh. P M lang mga kadiskarte, ayan oh. May mga crack lang yung ibang glass nito. Tapos yung iba tanggal na. Pero yung bakal, goods pa yan oh. Oh. Diba? Hmm. Sa mga kakursunada dyan, mga kadiskarte, P M lang. Pipinturahan lang yan, oh. Benta na namin yan. Shout out. Ayan, oh. Linis na. Galing.